Marisa.
Ay. Chucky, lakas ng trip mo ah. Baba ka dyan.
Ano ang pangalan na isinulat ni Rolly sa papel na maaaring dagdag susi sa kanyang pagkatao?
Oh, ang tigas ng mukha na ito, ayaw umalis oh. Sabi ko, Chucky, umalis ka dyan. Tigas ng mukha oh.
Ang pagpapatuloy ng mga revelasyon.
Ikaw, meron kang Chucky. Ay, meron ka rin pala eh. Paalis mo si Chucky.
Oy, alis.
Susunod na.
Sabi mo, Chucky, alis ka dyan.
Kung kaya ko mo na matabog.
Bugbugin mo nga si Chucky.
Ang natitira na lang po natin ngayon ay ang
Baba.
Baba, baba, sabi mo, baba, Chucky.
results ng D N A test kay Rolly, si Marisa na nagpakilala ng
Boom. Baba na.
Chucky, pinapa...
kapatid Rolly
Ang kulit mo naman,
Ayaw.
si Randy na
Chucky, oh.
Ayaw ni Sing eh.
nagpakilala ng pinsan
Hindi baba.
Kanina nakakay ka.
Rolly.
Hindi baba.
Unahin na natin ang resulta kay Marisa na umaasang kapatid
Oh, lumipat sa'yo, oh.
Baba, hindi si
Wait
niya si Rolly.
Papa sa
lang, wait lang. Ganyan ka, ah.
Dalawa pong proseso ang
sige.
Kokotongan ko, kokotongan ko si Chucky.
nagawa. Isang half siblingship test, maaaring isa lang yung kanilang common parent, or isang full siblingship test, um, ibig sabihin pareho ang kanilang mga magulang.
Chucky, Chucky, kotong, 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 kotong. Torta. Oing, oing, oing.
Uunahin ko po yung resulta ng
Ayaw. Ayaw
Ah,
half siblingship
bababa.
uh, ito yung tatay niya, laki, oh.
test. Ayon
Laki ng
Tatay.
sa D N A test
tatay niya, Chucky, no?
Eh, baby?
result nila,
Kotong, kotong. Ito ang kamay ko, Chucky.
No!
zero
Oing.
Ipa, papa sa ni ma, ni papa ni bibi na mataki.
zero one. Ang ibig sabihin po, hindi po sila half siblings.
Sumuuntogin ko ulo mo, Chucky. Mm.
Ang sumunod naman po na resulta ay para sa full siblingship D N A test.
Mm. Mm. Kulit mo, ah.
Baba.
Ayon sa resulta,
Bahala ka nga dyan.